Totoo nga bang nakakaganda ng boses kapag nakakain ka ng langgam? Tara, let's prove it!
Maituturing na parte na ng buhay ng mga Pilipino ang videoke. Kaya halos lahat siguro ng mga bata ay pinasubok o tinuruan ng kumanta. Sabi nga ng mga matatanda, kung gusto mo raw ma-achieve ang golden voice, makakatulong daw ang pagkain ng langgam. Totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Ayon sa bugpursuits.com, walang katotohanan na gaganda ang iyong boses kapag kumain ka ng langgam. Bagamat magandang source of protein ang mga ito, hindi sila karaniwang kasama sa ating diet at walang scientific proof ang pagkain ng langgam ay merong positibong epekto sa boses ng isang tao. Gayunpaman, hindi man sa boses ito makakatulong, maaari naman itong makaganda sa kalusugan ng iyong boses sa kadahilan ng natural source of antioxidants ang mga langgam. Pwede nitong tulungan maprotektahan ng cells sa ating larynx na responsable sa vocal production. Meron mang mga benepisyo, wala pa ring sapat na ebidensya at proven studies mula sa experts ang mga doktor. Kaya kung nais mapaganda ang iyong vocal ability, mas mabuting sumubok na lang ng ibang paraan kagaya ng vocal exercises at pagsasanay ng vocal techniques.